Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Hesner. Taong 1975, San Juan, Metro Manila. Itong mga panahong ito, kakalabas lang ni Hesner sa Maynila. Tubong Leyte siya at napadpad lamang siya sa lugar na yon para magtrabaho. Sa kabila ng mga babala ng kanyang mga kadugo ukol sa umiiral na batas militar, nagpatuloy pa rin siya sa kanyang nais. Naniniwala siya na kapag nagkaugat na siya sa Maynila, madali na lamang para sa kanya na magkaroon ng isang malaking negosyo. Alam naman niyang pakikipagsapalaran ang kanyang gagawin pero mas pinipili niyang tingnan ang bahagi ng kanyang magiging tagumpay kaysa sa kanyang kabiguan. Bago siya umalis sa kanilang lugar, bitbit niya ang lahat ng pangarap ng kanyang mga mahal sa buhay at ang kanyang hangarin na balang araw makakaahon din sila sa kahirapan. Sa pagdating ni Hesner noon sa Maynila, unang sumalubong sa kanya ay ang higpit ng kabuuang lugar. Lahat ng mga taong tutol sa pamamaraan ng gobyerno, agad yung ikinukulong ng walang paglilitis. Dahil sa kanyang mga nasilayan, inaasahan na niyang hindi magiging madali ang kanyang buhay doon. Bagaman gano'n ang kanyang nararamdaman, nagpatuloy pa rin siya sa kanyang paghahanap ng mauupahan. Pagdapo niya noon sa San Juan, doon niya nakilala ang dalawang matandang mag-asawang nagpapaupa. Mabait ang pakikitungo ng mga ito sa kanya, kung kaya't doon na rin niya napagpasyahang manirahan habang siya ay naghahanap ng trabaho. Sa loob ng ilang buwang pamamalagi niya sa lugar na yon, naging maayos naman ang lahat. Kapag may nakakasalubong siyang sundalo, pinipili niyang yumuko na lamang nang sa gayoy hindi siya nito mapagdiskitahan. 3:00 pa lamang din noon ng hapon, iniiwasan na niyang lumabas nang sa gayoy hindi siya mapagbintangan na kasama ng mga taong naghahasik ng gulo kapag gabi. Kahit medyo nahihirapan na siya buhat sa kanyang kalagayan, pinilit niya pa ring magpatuloy. Naniniwala si Hesner na ang daan patungo sa tagumpay ay hindi komportableng daan.
Para magtagumpay ka, kinakailangan mong maging komportable sa hindi komportable. Yun palagi ang kanyang pinanghahawakan para naman kahit papaano, hindi siya maging kahiyahiya sa kanyang pamilya pagbalik niya sa lugar nila. Habang patagal ng patagal siya sa lugar, hindi niya maipagkakaila na may mga pagkakataong napagdidiskitahan na din siya ng mga sundalo. Bagaman nakakaranas siya ng pang-aabuso, pinili niyang tanggapin na lamang ito. Hanggat maaari, iniiwasan niyang makipagsagutan sa mga taong yon, lalo pat dayo lamang siya sa lugar. Isang hapon, habang naglalakad siya papauwi sa kanyang inuupahan, muli na naman niyang nakasalubong yung mga sundalong palaging pumapansin sa kanya. Paglapit ng mga ito sa kinaroroonan niya, bahagya naman yung tumigil at kasabay nito ang paghawak nito sa kanyang balikat. Boy, palagi ka na lang ganyan ah. Alam mo bang otoridad kami? Bakit hindi ka nagbibigay galang? Gusto mo bang ikulong ka namin? Ha? Wika ng sundalong humawak sa kanya. Nang marinig naman ito ni Hesner, hindi niya maiwasang makaramdam ng kaba. Pagsilay niya sa kinaroroonan nito, agad naman siya roong humingi ng tawad, subalit hindi yun sapat para basta-basta na lamang siyang makaalis sa gulo na ginawa ng mga ito. Halos panay na rin noon ang kanyang pagpapakumbaba pero hindi pa rin siya nito tinatantanan hanggang sa dumating ang puntong hindi na niya maiwasang lumaban. Nang magkaroon na siya noon ng lakas ng loob para sumagot, agad naman niyang inilahad sa mga ito ang kanyang saloobin. Ba't ganyan kayo sa kapwa niyo Pilipino? Namumuhay lang kami ng payapa. Kayong mga sundalo, tungkulin niyong protektahan ang mamamayan. Hindi yung iluluklok kayo dyan para mang-abuso. Tandaan niyo, yung mga ginagawa niyo, meron niyang balik sa inyo. Galit na wika ni Hesner sa mga sundalo. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman siya nitong dinampot at pinusasan. Sa puntong yon, kahit ano pang gawin niyang pagpupumiglas, napakalabo na niyang makawala mula sa pagkakahawak ng mga ito. Sinubukan niya ring humingi ng tulong sa mga saksi sa pangyayari pero maging ang mga ito man ay walang nagawa para tulungan siya.
Makalipas pa ang ilang minuto, dinala na nga siya ng mga ito sa presinto. Upang magtanda itong si Hesner, binartuli na siya ng mga sundalong yon at halos araw-araw siya nitong ginugulpe. Isang beses lang din siya nitong pakainin sa isang araw na siya namang nakapagdadagdag sa kanyang paghihirap. Maniwala kayo o hindi, yung pinagkulungan sa kanya, yun na din ang nagiging palikuran niya. Sa loob ng 3 araw na kanyang pamamalagi sa kulungan, doon niya naranasan ang sinasabing buhay na impyerno ng mga bilanggo. Matapos ang 3 araw niyang parusa, agad din naman siyang pinakawala ng mga ito na parabang walang nangyari. Bago siya tuluyang makaalis sa presinto, inabisuhan siya ng mga sundalong yon na wag nang uulitin ang kanyang pagkakamali. Kabilin-bilinan ng mga ito sa kanya, maswerte siya sapagkat nakalabas siya. Nang marinig naman ito ni Hesner, minabuti na lamang niyang wag nang magsalita. Bagaman punong-puno na ng galit noon ang kanyang puso, pinili niya pa ring maging kalmado nang sa gayoy hindi na siya maibalik sa lugar na yon. Matapos ang ilang minutong pakikipag-usap sa mga ito, agad naman siya nitong sinamahan pabalik sa bahay na kanyang inuupahan. Sana magtanda ka na sa mga nangyaring ito sa'yo. Huwag kang magtatanim ng galit sa amin. Sinusunod lang namin ang batas. Wika ng sundalong dumakip sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumango lang naman siya habang tulalang nakatitig sa kawalan. Pagpasok niya sa loob, agad naman siyang kinausap ng mag-asawang matanda, subalit minabuti niyang wag na yung paunlakan ng panayam. Maya-maya pa, matapos niyang makaligo at makapag-ayos, minabuti niyang magkulong na muna sa kanyang silid upang pag-isipan ang kanyang susunod na gagawin. Habang nakahiga siya, doon niya naalala ang habilin ng mga matatandang kadugo nila. Pumasok rin noon sa kanyang memorya ang batong ibinigay ng mga ito, kung saan siya mismo ang nakasaksi, kung papaano ito iluwa ng lola niyang malapit na noong bawian ng buhay. Dahil sa mga alaala niyang yon, napagpasyahan naman niya yung kunin para tingnan.
Pagkuha niya ito sa pinakailalim ng pinaglalagyan niya ng damit, dahan-dahan naman niyang inalis dito ang telang bumabalot doon. Nang mahawakan na ito ni Hesner, panay naman ang kanyang pagtatanong sa bato ukol sa kung ano ang kakayahan nitong magbigay ng proteksyon sa kanya. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang biglang magkaroon ng siga yung gaserang ginagamit niyang ilaw tuwing madilim na sa kanyang silid. Pagsilay niya rito, doon niya nasilayan ang tatlong anino na dahan-dahang lumalapit sa kanyang higaan. Dala ng takot at pangamba, agad naman siyang napaupo ngunit bago pa man siya makatakbo papalayo, nagawa na siyang maikutan ng mga nilalang na yon. Hindi naglaon, tumambad sa kanya ang pagmumukha ng tatlo niyang lolo na naroon sa ulo mismo ng tatlong anino. Pagtitig ng mga ito sa kanya, dahan-dahan naman yung lumapit at kasabay nito ang pakikipag-usap ng mga nilalang na yon sa pamamagitan ng isipan. Ayon sa nilalang na malapit sa kanya, ang ginawa niyang paghawak sa bato ang siyang naging hudyat para magkaroon sila ng buhay. Pangkaraniwang kaganapan lamang din yon kung maituturing, lalo na sa mga kadugo nilang nagtataglay ng dugo ng susunod nilang tagapamahala. Dagdag pa nito na tungkulin nilang makapagbigay liwanag sa sino mang hinirang na magtatanga ng bato.
Hesner Apo, ngayong tinawag ka na ng bertud na hawak mo, isa itong senyales para malaman mo na ang katotohanan sa likod ng ating angkan. Ang batong hawak-hawak mo ngayon ay ilang siglo ng pinagpasapasahan ng mga hinirang na pinuno. Tawag dyan ay diklom, nangangahulugang dyablo ng anino. Bilang tagapagmana ng kapangyarihan ng diklom, hindi na ito magiging mahirap para sa iyo na magamit sa mga bagay na nanaisin mo. Magmula ngayon, Hesner, maaari mo na kaming matawag anumang oras mo na gustuhin.
Wika ng isa niyang lolo habang pilit nitong pinangingibabawan ang napakaraming aninong nais umagaw sa wangis na tinatangan nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla namang namatay ang gaserang pinagmumula ng mga nilalang, gawa ng naramdaman ng mga ito ang pagbukas ng silid. Pagsilay niya sa labas ng pinto, doon bumungad sa kanya ang matandang may-ari ng bahay na merong daladalang makakain.
Pag-upo nito sa kanyang tabi, tumitig lang naman yun sa kanya habang pilit na iniaabot ang mga dala nito. Matapos naman niyang mapagtanto ang kabutihang loob nito, nagagalak naman niyang tinanggap ang pagkain yon na merong taus-pusong pasasalamat. Habang kumakain siya, doon na inilahad ng matanda ang tungkol sa pag-aalala nilang mag-asawa. Ayon dito, mapalad itong si Hesner dahil nakauwi pa siya. Karamihan kasi sa mga taong sumasagot sa mga otoridad, nawawala na lamang na parang bula. Bagaman inilalahad ng mga ito na pinauwi nila yon sa probinsya, malakas ang kanilang kutob na pinatay na yon ng mga sundalo. Isipin ninyo, kahit tubong Maynila ka, basta nagkasala ka sa kanila, ilalahad ng mga taong ito na pinauwi ka sa iyong probinsya. Hindi ko naman nilalahat ang mga sundalo noong panahon ng batas militar dahil kahit papaano, marami pa rin naman ang may malasakit sa kapwa. Sadyang meron lang talagang ibang sundalo na mapang-abuso. Dagdag pa ng matandang yun na mas mainam na umiwas na muna siya pansamantala upang hindi na siya nito mapagdiskitahan. Nang marinig naman ni Hesner ang sinabi nito, napangiti na lamang siya habang inilalahad doon ang kanyang pagsang-ayon. Inabisuhan niya rin ng matanda na baka aalis na siya sa lugar na yon pagkaraan ng 2 buwan. Mas nanaisin niya na kasi noong umuwi sa kanila kaysa makipagsapalaran sa ganoong kagulong lugar. Subalit, sa kabila ng pahayag na yon ni Hesner, unti-unting nabubuo sa kanyang isipan ang hangarin niyang gumanti. Buong buhay niya kasi, hindi pa siya nakaranas ng ganoong uri ng pang-aabuso. Aminado din siyang hindi niya mapapalagpas ang pagkakataong yon, kung kaya't gagawin niya ang lahat, mapagbayad lamang ang mga taong nanakit sa kanya. Matapos ang pag-uusap nila ng matanda, agad naman yung umalis sa kanyang silid. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, muli siyang nakipag-usap sa mga anino gamit-gamit ang kanyang isipan. Habang nangingibabaw ang katahimikan sa lugar, maigi niyang inalam ang mga kinakailangan niyang gawin upang magamit ang buong kakayahan ng diklom.
Matapos namang mailahad ng matatandang yon ang tungkol sa kinakailangan niyang gawin, agad naman niyang nilulo ng bertud kung saan pagpasok nito sa kanyang sistema, doon niya nasilayan ang mga sinaunang taong nagtanga nito. Hindi niya noon mawari pero pakiramdam niya, isang uri ng walang katumbas na halaga ang kapalit ng bertud. Habang pinagmamasdan niya ang mga pangitaing yon, doon niya nakita kung papaano yon naipasa sa paglipas ng panahon hanggang sa mapadpad na ito sa angkan nila. Napagtanto noon ni Hesner na ang dugong dumadaloy sa kanilang pamilya ay purong nanggaling sa mga sinaunang taong nakita niya. Dahil dito, mas lalo niyang nakumpirma na tunay ngang sila ang tagapagmana ng bertud. Makalipas pa ang ilang minutong pagsilay niya sa nakaraan, inilahad sa kanya ng tatlong anino ang tungkol sa ritual na kinakailangan niyang gawin. Ayon dito, na upang mabuhay ang diklum, kinakailangan niyang pakainin niyo ng dugo ng tao. Kapag nagawa niya na ito, doon pa lamang mabubuhay ang mga hindi pangkaraniwan nitong abilidad na tinatangan. Dagdag pa ng aninong nakikipag-usap sa kanya, kinakailangan niyang masiguro na ang taong pinagkuhanan niya ng dugo ay walang bahid ng pagiging isang albularyo o manggagamot. Matapos naman itong marinig ni Hesner, napangisi na lamang siya gawa ng alam niya sa kanyang sarili na purong mga ordinaryong tao ang naninirahan sa syudad. Maya-maya pa, nang maramdaman na niya ang unti-unting pagkulo ng kanyang tiyan, nagdesisyon siyang patagong lumabas sa bahay na yon. Hindi na niya inisip pa kung mauhuli siya ng sundalo sa kadahilanang ang mahalaga para sa kanya, makainom ng dugo. Habang sinusuyod ni Hesner ang mga eskinita, panay naman ang kanyang pagmamasid sa paligid hanggang sa meron siyang makasalubong na isang bata. Walang sabi-sabi, gamit ang kakayahan ng diklum, agad niya yung tinigalpo, sabay dinala sa madilim na parte ng lugar. Wala naman siyang intensyong patayin ang batang yon, kung kaya't ang ginawa niya, hiniwaan niya lang ang palad nito. Paglapat ng dugo nito sa kanyang dila, halos mamuti na lamang ang kanyang mga mata, buhat sa kakaibang sarap na kanyang nalalasahan. Hindi mawari noon ni Hesner pero yung panlasa niya sa dugo, para bang napakatamis.
Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawa, mas lalong tumindi ang kanyang paghahangad na muli nitong makatikim. Sa pagdating ng puntong ramdam na niya ang pagkabuhay ng BERTUD, agad naman niyang inialis ang tigalpo niyang ibinigay sa bata upang makauwi na ito. Binura niya rin ang memorya nitong merong kinalaman sa kanya nang sa gayo'y maiwasan niya ang pagkalat ng istorya ukol sa kanya. Sa paglipas pa ng mga araw, walang ibang ginawa itong Sesner kundi ang makiramdam. Habang patagal ng patagal, unti-unti na niyang napapansin ang pagkakaroon niya ng lakas na halos wala ng kapaguran. Tumalas din ng husto ang kanyang paningin, maging ang kanyang pandinig. Ang labis niya lang noong ipinagtataka ay kung bakit may kakayahan pa siyang sumilay ng mga santo at maglakad sa ilalim ng sikat ng araw. Inaasahan niya kasi noon, isa yon sa mga kalimitang kahinaan ng mga aswang. Subalit, nang maitanong niya ito sa tatlong aninong palagi niyang kausap, inilahad ng mga ito sa kanya na halos limitado lamang ang kahinaan ng BERTUD. Kabilang sa mga kahinaan nito ay ang mga mahihiwagang sandata ng kanan at mga albularyong nagtataglay ng malalakas na uri ng mutya. Dagdag pa ng nilalang na yun na patuloy pa rin naman siyang mabubuhay na parabang isang ordinaryong tao kung kaya't wala siyang dapat na ipag-alala. Nang mapag-alaman niya ang tungkol dito, nagdesisyon siyang maglibot sa kanilang lugar upang hanapin ang mga sundalong kanyang kinagalitan. Kahit ilang taon man kasi noon ang lumipas, alam niya sa kanyang sarili na hindi siya matatahimik hanggat hindi napapaslang ang mga ito. Isang araw, habang siya ay naglalakad, doon niya nakasalubong ang mga sundalong nagkulong sa kanya. Malayo pa lang, tinitingnan niya na yon ng masama nang sa gayo'y malaman niya kung ano ang magiging reaksyon ng mga ito. Nang mapansin ng mga ito ang kanyang ginagawa, dali-dali naman siya nitong nilapitan habang nagwiwika ang isa sa mga ito ng,
"Ba't mo kami tinitingnan ng ganyan? Wala ka bang kadala-dala?"
Kasabay ng pagwika ng sundalong yon ay ang mabilisan naman itong pagkwelyo sa kanya. Nang maramdaman naman ni Hesner ang paghawak nito, napangisi lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Bilang na ang mga araw ninyo."
Dahil sa kanyang sinabi, agad naman siya doong nakatikim ng suntok at pagkaladkad. Subalit sa kabila ng pangyayaring yon, nanatili siyang nakangiti na parabang hindi man lang siya nasasaktan. Pagdating nila noon sa selda, agad naman siya nitong binartolina. Nangako din ng mga itong babantayan siya ng 24 oras nang sa gayo'y masigurong walang magpapakain sa kanya. Pagkarinig naman niya ng sinabi nito, panay lang naman ang kanyang pagtawa na parabang nasisiraan na siya ng ulo. Nang maipasok na siya nito sa Bartolina, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang managhoy habang kumakanta ng kinalakihan niyang awitin. Sa pagsapit ng gabi, habang nangingibabaw ang katahimikan sa kulungan, doon na niya dahan-dahang naramdaman ang pag-init ng kanyang katawan. Pagsilay niya sa liwanag ng buwan na pumapasok sa loob ng kanyang kulungan, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang buong katawan na dahan-dahang lumulubog sa aninong nakapalibot sa lugar. Sa isang iglap, naglaho siya sa lugar na yon at kasabay nito ang bigla niyang paglitaw sa harapan ng dalawang sundalo na kasalukuyang nagbabantay sa kanya. Nang masipat naman siya ng mga ito, pilit naman yung kumuha ng armas, subalit bago pa man ito makapagpaputok, nagawa niya na yung maidarag papaloob ng seldang pinagkulungan ng mga ito sa kanya. Matapos itong gawin ni Hesner, tinakot niya ng husto ang mga ito sa pamamagitan ng kanyang pagpapalit anyo. Pagtambad ng kanyang totoong wangis sa harapan ng mga taong yon, pilit naman yung nagmamakaawa sa kanya, ngunit kahit anong gawin nitong pag-iyak at paghingi ng tawad, tila bang hindi niya na yon naririnig. Nakikita na lamang niya yung bumubuka ang bunganga pero wala naman doong lumalabas na tinig. Makalipas pa ang ilang minuto niyang pagmamasid, walang awa naman niyang pinagsasaksak ang mga ito hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na yung nanghina. Mula balat hanggang laman loob, walang sawa yung kinain ni Hesner bago siya magdesisyong iwan ang lugar na yon. Yung mga labing natira ng mga sundalong kanyang pinatay, isiniksik niya sa tangke ng palikuran nang sa gayo'y masigurong wala na doong makakatuklas.
Sa paglipas ng mga araw, tinuntun niya ang tinitirhan ng iba pa nitong mga kasama upang ipadama roon ang kanyang galit at puot. Lahat ito hindi nakaligtas. Wala rin siyang pakialam kung meron pa yung maiiwang mahal sa buhay, gawa ng ang hangad niya lamang noong mangyari ay makapaghiganti. Upang wala ring makatuklas sa bangkay ng mga ito, nagdesisyon siyang ibaon yon sa ilalim ng sapa malapit sa bukana ng dagat. Hindi naging mahirap para kay Hesner na maisakatuparan ang bagay na yon, lalo pat wala namang kakayahan ng asin na maapektuhan ang kanyang lakas at kakayahan. Nang mapaslang na niya ang lahat ng sundalong nakagawa ng pagkakasala sa kanya, doon pa lamang siya nagdesisyong bumalik na sa kanyang probinsya. Ginawa niya ito hindi dahil sa natatakot siyang may makaalam sa kanyang tunay na pagkatao, bagkus ay hangad niyang ipagpatuloy ang pagbibigay ng proteksyon sa kanyang angkan. Ilang taon pa noon ang lumipas, marami na siyang naibaong kaaway sa hukay. Karamihan sa mga ito, purong mga angkan ng aswang na naghahangad na maminsala sa kanilang lugar. Naging kaibigan din siya ng mga albularyo sa kanilang baryo, kung kaya't naging katuwang niya ito sa lahat ng oras at pagkakataon. Natigil lamang noon ang kanyang ginagawa noong makabuo na siya ng kanyang sariling pamilya. Napag-isip-isip niya kasi na upang mapalaki niya ng maayos ang kanyang mga supling, kinakailangan niyang ipamulat yon sa mapayapang pamilya at ilayo sa anumang uri ng karahasan. Pero alam niyo ba, kahit napakarami ng karanasan ni Hesner, hinding-hindi pa rin niya makakalimutan noong una niyang gisingin ang natutulog na BERTUD ng Diklom. Okay, opinyon ko sa kwento, napakalakas ng BERTUD ng Diklom. Kasi isipin ninyo ordinaryong tao ka. Hindi ka tinatabla ng asin o kahit na ano sigurong pangontra na medyo mahina lang. Pero kapag meron kang kinagalitang tao tapos gusto mong gamitin yung buong potensyal ng BERTUD mo, lalabas yun tapos parang walang hanggang kalakasan yung ibibigay sa'yo. Di ba, ang sabi nga rito, ang makakatalo lang dun eh, yung antingero na merong malalakas na mutya.
O di naman kaya yung mga purong dibino. Ganun to kalakas. Pero siguro kung mga <clears throat> ordinaryong manggagamot o antingero, kayang-kaya rin itong talunin eh, no? So, ang maganda lang rito kay Hesner, hindi naman niya ginagamit siguro para lang, yun nga, yung para sa sarili niya, yung para kapag nagugutom siya, kakain siya ng tao, di ba? Kasi ang ginawa niya lang dito, gumante dun sa mga sundalong mapang-abuso. Tapos bumalik siya sa lugar nila, gusto niyang protektahan yung pamilya niya. Ginamit niya lang rin yun para, yun nga, yung sinasakupan ng lugar nila, maprotektahan niya lahat ng tao dun. Kasi kung pakikinggan niyo na maigi yung kwento, parang kapwa niya rin aswang yung pinapatay niya eh. Pero hindi ko masabi na kinakain niya yung mga yon, di ba? Kasi nga, kapwa niya rin yung aswang. So, hindi ko rin masabi na baka ginagamit ni Hesner to sa kabutihan kasi ang nasabi lang sa kwento, nabanggit lang, lugar lang nila yung pinoprotektahan niya. So, medyo 50-50 ako dito kay Hesner kasi nga, nakatikim na siya ng laman ng tao eh. So, hahanap-hanapin niya na yon. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.